Sa ating lahat. Trabaho na naman mga kapusit. Ito, swimming pool ngayon ang ginagawa natin mga kapusit. Nagbabakal na kami. Tapos yung mga kasama namin nandun na mga kapusit oh. Naghuhukay pa. Yan, thank you for watching na naman mga kapusit. Dito lang hanap buhay ng mahirap mga kapusit. Sana suportahan nyo ako mga kapusit. Salamat mga kapusit.